Okay, so hi guys! I-flex ko lang yung aking mini garden. At tingnan nyo naman yung ating mga cherry tomatoes. Oh, red na red na siya at pwede na siyang i-harvest. At ito din po guys, ito ay, tawag ito is demon red peppers. Pwede siyang ornament peppers siya, but pwede rin po siyang kainin. Edible din po yan. At super duper anghang din daw. Tingnan naman mga green chilies natin dyan. Oh. Ang dami on. Tingnan nyo man guys. At dun, ayun oh, ang dami-dami niya talagang bunga dyan sa ilalim. At ito naman po guys, ayan, tingnan nyo yan guys, oh. Ang dami ng hinog. At ito, pipitasin ko na to at titikman natin. Ayan, tingnan nyo yan ha. Look, look, look. Oh, it's overripe na siya. Hindi ko na siya pwedeng kainin to kasi sayang, overripe na siya. Okay, tikman natin itong isa. We'll pick the other one. There you go. Ayan. Ay! Overripe na din. Sayang. So, we'll pick the other one. Ito. Ayan. Tingnan nyo yan, guys. Titikman natin ito. Okay? Wait lang. So, ito guys. Nalinisan ko na siya. Napunasan ko na siya. Titikman natin. Ang tamis talaga niya, guys. Ito yung kasabihan na pag may tinanim, may aanihin. O, di ba? Yun lang po guys, and thank you for watching. Don't forget to follow me for more videos. By the way, pasensya na kayo sa buhok ko kasi maliligo na ako. Nakaban ako kanina.